Guys, ito ay mangga na galing India, guys. Ito ay lulutuin natin sa lutong India. Itong mangga na to, guys, ay kidkirin natin, guys. Balatan, kidkirin, at lutuin ng kasama ko sa lutong India. Papakita ko sa inyo kung paano niya lulutuin ito. Ayan, ang mangga ng India. Ayan. Sobrang asim nito, guys, alam niyo. Maasim pag ganitong kalaki. Pero pag medyo mahaba-haba. Mahaba-haba yung porma ng mangga. Balatan na natin. Ito natin ilalagay. Okay. Parang ano. Ano lang, guys. Ilagay. Ayan na yung mangga natin, guys. Ang bilis lang, guys, di ba? Ihugasan natin. Natin na. Guys. Tinunan ko na siya ng ano. Ayun guys, inaantok pa ako. Kulang ako sa tulog. Kaya parang lutang ako ngayon. Kulang ako matulog.
Ayan. Ang bilis lang, no? Mabilis ako magkidkid nito, guys. Kasi ayan na, guys, yung ginawa natin na kinidkid ko na yung mangga. Ito na yung lahat. Ito. At ito na yung buto niya. Ayan ang buto ng mangga natin, guys. Kaya ngayon ay lulutuin na natin at ipapakita ko sa inyo kung paano natin gagawin ng atsar itong mangga na ito. Ito ay mangga, guys, hindi kapayas. Sa atin kasi ang ginagawang atsar lamang ay kapayas. Pero sa India, guys, hindi kapayas yung ginagawang atsar, kundi mangga. Ayan, mangga. Ang ganda niya. Yan lang, guys. Ayan na nga, guys, yung mangga natin. Binukbok ni Sarah sa, ano, ahos. Garlic. Sarah, ما في فلفل هذا؟ ليش ما في فلفل؟ ما هتيتي؟ Ito, guys, oh. I-blender na yung filfil na galing to para ilagay dyan mamaya sa mangga. Yung mga lumang sili maanghang. I-blender yan, i-blender. Kadama, kadama, kadama. Asan si Dise? Kadama, fi kadama.
Yan
Ayan na guys, yung pang sauce natin dito sa mangga natin. Ayan na, pino-pino na siya. Ayan, ilalagay ni Sarah sa lagayan para araw-araw. Oh, ayan. Kita nyo guys kung anong dami ng sili. Ayan. <laughs> Kita nyo guys, dami no. Mga ano siguro yan.
هذا فلفل بابا بابا.
لا مو حار وايد سارة هذا.
رملين حار رملين، شوفي شمي شمي.
لا ما في.
هذا مال تركيا رملين. هذا نفسه، شوفي هذا نفسه.
فلفل مال بارد هذا.
لا، تركيا حار هذا.
Ayan na yung atsar nating mangga guys. Yan, may kape Sarah, فلفل.
صبر أول شيء تشوف حار.
حار.
أبا.
Ah, حامض.
شوفي شوفي دقيقة. شوف شيلي.
Wait.
شيلي اكلي. حامض مو مشكلة. حار شوفي.
Hello.
وايد حار صح؟
<laughs> Ah, sino ada وايد حار.
هذا فلفل شيطان هذا.
Sobrang anghang. Napakaanghang. Napakaasim pang mangga. Napakaasim pa ng mangga.
حتى فلفل بارد عشان كلر يجي. بابريكا حطي شوية.
Eh.
هذا حار مو حار.
Ayan, may dagdagan pa para mas anghang pa ng sobra.
اوف واي واي.
<laughs> Nalalaway ako guys sa ano ng mangga. Ganyan lang guys pagluluto ng mangga na atsar guys. Ano mo siya. Lagyan mo siya ng, dikdikin mo siya sa ahos. Ahos or garlic. At lagyan mo ng asin habang binabayo. Babayuhin mo muna sa bayuhan.
رملين شوية نسوي.
Lagyan mo ng asin at saka
شوية ما بوش سوي رملين ما بوش ما في يمكن في.
Lagyan mo ng asin at saka garlic. At lagyan mo na siya ng sili na pula. Powder yung maanghang.
Pwede naman kung hindi ka gusto sa maanghang. Okay lang ganyan lang. Asin, garlic. Tapos, gigisahin mo siya sa mantika mamaya. Gigisahin pa to eh. Parang ano mo siya, lulutuin mo siya. Para kahit ilang buwan hindi siya masisira. At lalong sumasarap pag ginagisa na, guys. Ayan guys, nilalagay sa ano natin guys. Ito puti guys ay munggo yan guys. Puti na wala ng balat. Gargal, gargal. Tinatawag na gargal. Ayan guys, lalagyan pa ng sili mo. Ayan, pa siya yung sili. Ha? Sino? Ah. Ayan. Yan. Dihin. Ba't siya da? Asan hilo?
Dihin mga harchi ba?
Ano ba siya hal?
Niluluto ni Sarah.
Mangga.
Saan?
Mula kanina hindi ako nag-Pyrox kasi ang daming mga ano, abot 5,000, 4,000, 3,000.
Ilang beses ba naglalaba sa isang linggo yung kasama niyo? At meron lang naglalaba.
Oh, dati hindi yan marunong magplansya, ngayon marunong na yan.
Baka sinabihan.
Hindi, siyempre nag-observe din naman yun eh.
Maganda kasi pag pinaplansya damit kahit luma na, di ba?
Amo ko, ano. Lang ka naman yan eh. Okay. Kita mo yan. Lalagay ang mangga dyan. Ayan, ang mangga nilalagay.
Ganyan lang guys ang paggawa ng salad na mangga. Atsar na mangga or salad. Masarap yan guys sa kanin, kahit wala kang ulam, yan lang ulamin mo. Ano sarada, helba? Ayan guys ay helba. Ayan. Parang bulak ng sampagita. Ayan. Ang bulak ng, hindi pala sampagita yun. Ang bulak ng ano pala yun ng ano. Ay, parang ang dahon pala ng helba ay yung parang dahon ng mani. Tasara hada kadra mal helba, nafsi kadra mal hab.
إيه، نفس الكلام.
Ang dahon pala ng helba guys ay parang dahon ng ano, mani. Yun ay bunga ng ano, helba. Walang tawag sa Pilipino yan. Ayan guys, kita nyo guys, pura mukhang masarap na.
الحين شوفني. الحين شو زين. بالله. هو يبين لها هاي. هاي شوية حلو.
Ayan, tapos na yan guys. At ready to eat na. Ihalo yan mamaya pag kumain ka ng kanin na puti. Yan ang ihalo mo. Ulam na. Kaya maganda yan gagayahin guys. Maganda siya gagayahin. At saka kung ibibinta mo yan sa palengke, mahal yan guys. Mahal. Kaya, thanks for watching.